Hello guys, panibagong araw, panibagong upload na upload na sa ating YouTube channel. Ito guys, meron tayong ginagawang box kite guys. Bagong bago to ating box kite guys. Itim na itim. Umulit tayo ng gawa guys kasi yung isa guys ay manipis yung mga ano niya, mga kawayan niya pagka kayas. Bago. <laughs> Oh, bagong buhat. Paliparin natin to guys. Friends! Woohoo! Nandito si Prince guys, medyo mainit talaga. Ulit naman tayo, magpalipad tayo dito sa initan. Dong! Dong! Manos! Dito tayo guys, medyo mainit talaga. Grabe ang init guys. Shout out natin si Renz Malunis. Shout out Renz Malunis, Kapalipad. Kalipad Channel at si Saranggola di ba? Ito na bay. Hindi pa natin na-fly itong isa bay. Kasi ang para, ang kulang ito ay para sukat na lang. Yung ating isang guryon.
Lang. Uy, let's go. Mara ba ni wak? Isa.
Sana hangin. Nakapa, nakarabi ang init guys. Dito tayo sa may initan. Sana ay makatayog ng one click lang. Sige! Kudaki dong! Kamiray dong!
Apa dito bay?
Kamiray ba?
Ha?
Kamirahe!
Isa?
Kamera! Kamiray friends!
Tun tun tun. Ara oy. <laughs>
Kamiray friends!
Dudong mo kabalo. Ay, ikaw ra ni ah wala mo ni. Bugat.
Uwak na, uwak. Masila, o silaw man man. Wak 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 balde. Na ba ba? Wak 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 balde. Sa wak balde.
Ciao. Yan guys, lumipad na guys. Yan itong wakwak balde.
Wak wak balde.
Medyo ano lang siya, um, kuwan siya, medyo mahina lang hangin.
Wala, palapan ko itong blue man. Ah, wa wa pa ko dahil parachute bay. Tara, si parachute dong ah.
Hangin ay paiba-iba ibang hangin. Mahina yung hangin. Bumaba. Oh, diyan ka friends. Bumaba mga mga ano, mga guys, bumaba kasi yung hangin ay mahina. Hintay tayo ng dito, friends, oh. Dito katong landong, dito ka. Hintay tayo ng malakas na hangin guys. Maganda siya kung malakas yung hangin. Tatayog siya agad. Hindi siya sisirok guys, ganda yung hangin lipan niya. Dito katong may kuan, putol, kawayan to. <clears throat> Okay. Kunat. Sub. What's up friends?
Hello.
Hinay lang hangin. Kilag kusog. Masyadong mahina, mahina yung hangin ha. Oh. Dito gyapon dito, Kato Street. Mahina ang hangin. Gusto niya ay malakas na hangin guys. Malakas hangin yung balde-balde. Dapat tumayog siya basta malakas yung hangin.
No guys, maya lang tayo magpalipad guys. Grabe ang init. Eh, tapos mahina pang hangin. Umangat siya guys, pero bumaba kasi yung hangin ay mahina. Okay naman yun, wala namang problema yung palipad niya. Wala naman siyang sirok. Ang problema ay mahina lang yung hangin. Mamaya lang tayo ulit. Timing-timing lang tayo. Ilang hanap tayo ng lilong dito. Hindi ko kaya guys yung init. Grabe. Hindi. Hindi ko kaya yung init guys. <laughs> Antindi yung init. Napakainit. Grabe. Ah. Grabe yung init. Maya lang tayo paliparin. Timing lang tayo. Kuha tayo ng malakas na hangin. Grabe, di mag di ano guys. Tatayo siya pero babawa kasi ang hangin ay mahina.
Utsok yan.
Wala man. Okay naman yung ano guys. Yung ang hangin lang ay hinintay natin yung malakas na hangin talaga. Gusto niya yung malakas na hangin. Kapag mahina, hindi siya tatayog. Napakahirap basta ganitong ano sitwasyon.
Di pa, di ba?
Hintay lang tayo ng malakas na hangin. Takot ako. Sige Prince, ulit Prince.
Agay.
Ulit natin.
Dong.
Yan, ulit kasi medyo may lakas ng daw ng hangin dito.
Ayaw tarong ya amasot dong ba? Diba?
Try natin kung makaakyat ba ulit. Sana makaakyat siya guys. Grabe ang hangin, ang hina. Yung baldi-baldi natin ay makaangat man pero konti lang angat. Bigla siyang bababa guys. Hindi siya masyado tinamaan ng malakas. Dapat pag tinamaan siya ng malakas na hangin guys, dapat diretso sa taas. Pag tinamaan siya ng malakas hangin, bigla naman walang hangin. Kaya nga ay bababa.
Hindi pa rin makatayog. Dahil hina ang hangin. Hina pa rin hangin guys. Bubuylo lang tayo. Ang hangin ay pawala-wala. Mahina yung hangin. Ang hangin ay pawala-wala. Yay! Stop.
Sabod to. Okay.
Bahaw! Ito na! Saging! Hey! Bahaw!
Hangin, walang, wala guys. Walang yung hangin, walay klarong hangin. Mahina. Pabugso-bugso. Puro lang ano, bugso-bugso. Walang klarong matinding malakas. Kaya hindi ta kapatayog. Pag nasa itaas, mahina yung hangin. Dito lang sa baba may malakas. Kaya nga eh, hirap. Yan oh, yan guys. Angat siya pero ano, hina. Yung hangin talaga ay mahina. Yan oh. Dapat ganyan basta mga box kite guys, uh, dapat ay yung hangin ay malakas. Kapag mali, may mahina lang hangin ay di siya ayo, di siya tatayog agad. Yung hangin na mag-aisa ay biglang mawala. Dapat tuloy-tuloy yung hangin para diretso yung angat yung ating saranggola na box kite. Mabuti na siguro makaangat yan. Si Prince ang nag-ano yan. Si Prince ang nagmaniho. Yan. Di naman yan si Sirok guys. Sana tuloy-tuloy ang hangin para ano siya. Oh. Hila! Yan guys, tumayog na. Grabe, kanina pang takbo ng takbo. Guys, sige pa! Tugote! Yan guys. Ah. Po muna tayo dito guys. Grabe ang init. Bira!
Bira! Bira! <laughs> Yung mga lakas-lakas na. Ah, bumaba guys, hindi kaya. Yan, bumaba. Yan, bumaba talaga guys. Ah, ano, yung ano talaga, yung hangin ay mahina talaga.